So yun, no? Nandito kami ngayon sa sementeryo. Pupuntahan namin yung pinagmukbangan namin. Hindi pa namin naiikot to. Ay, nasa labas nga pala to. Kasi kung nasa loob pala to, nakakatakot pala talaga sa sementeryo pagka kokonti ang tao. Pero pagka naman marami, syempre. Tapos, pupuntahan namin yung pinagmukbangan namin. So, pupunta kami ng mga tindahan. Yung mga nagtitinda dito sa loob ng sementeryo. At the same time, doon sa labas, saan parang ano siya, parang alam mo yun, parang palengke. Puro tindahan. Hindi ko makikita ang daan pagka dito, gate 2 ang daan. Punta tayo, dito tayo dumaan pag pupuntang gate 2. Ito yung gate 2 eh. So, dito tayo lalabas. Tingnan natin kung meron dito daan. Ito, dito meron yata daan. Parang wala. Tingnan natin. Pwede. Pwedeng magmukbang dito. Meron bang daan talaga dito? Feeling ko wala nang daan. Pagka sarado tong nandito, pagka sarado to nandito, hindi dito ang daan. Talagang lalabas tayo ng gate 2. Saan tayo lulusot? Eh, kabila. Ito, lusutan nga. Ito nga, mi. Lusutan. Pwede. Pwedeng pumunta dito. Oh, ito nga, oh. Ayan. Di lang masikip. Ah, wala na. Ang lawak pala nito. Nagliligaw na kami. Naliligaw na. Dead end na nga yata ito eh. Ah, hindi ito, Mi. Halika. Dito na yun. Dito na yun. Dito ako nagmukbang sa part na to. May daan po ba dito?
Meron pa.
Ba yan? Grabe. Wala na, hindi dito. So, yun, oh. Dead end. So, ibig sabihin talaga, lalabas pa rin. Ito pa eh. Ito ba yan?
Ayun na yung school.
Oh, so ibig sabihin doon, nandun. Oh, ito na nga yun. Ito nga, oo. Oh, dito nga tayo. Dito nga tayo nag-ano. So yun, oh, doon tayo dumaan, di ba? Naligaw kami kasi galing kaming gate 1, gate 3 to gate 1. So dito kami nagmukbang last time. So dito sa part na to, teka, wait lang. Papakita ko sa inyo kung nasaan. No, yung una kong mukbang dito sa may sementeryo ay dito sa part na to. Yan. Dito sa part na to, dito ako nagmukbang.
Oo, yung tambayan ng mga tao.
Yan. Pero feeling, parang nawala na yung ano eh. Nawala na eh. Ah, see, dito nga, dito nga. Okay. Yun nga. So yun, dito nga. Dito ako nagmukbang last time. Sa part na to. Galing. Tapos yung second naman na pagmumukbang ko, doon sa part na yon. Papupuntahan ko.
Yun, no? Nakakilala sa akin dito. Nagmumukbang daw ako sa sementeryo. Nakakaligaw din. Hindi ko na maalala. Hindi ko na maalala kung saan. Yung second mukbang ko naman dito sa part na to. So, dito sa part na to. Eto, hindi pala. Nakakaligaw na. Hindi dito eh. Saan ba yun? Hindi dyan. Isang gilid lang ako eh. Isang liko lang ako eh. Tapos pag gano'n na. Di dito nga. Sa part na to. Pupunta ako dito. Naliligaw po kami. Eto, to, dito tayo. Dito, dito, dito yun. Dito pa yun. Ang ano ko lang, isang liko ko lang, pag ganun lang. Tapos palikong pa ganun. Hirap pala. Hindi, wala na to, may. Iba na to. Hindi ako umabot dito. So, dito yung pangalawang mukbang ko. Dito sa sementeryo. Yun, dito nga. Dito ako sa part na nagmukbang. Ay, ito. Dito ako nagmukbang. Yan, sa part na yan. Yan. So, yun. Okay, thank you. So, yun, oh, nakita ko na yung dalawang puntod na pinagmukbangan ko dito sa Calamba. Dead end talaga. Yun yung sinasabi niya na may nagpapakita. Oo. Oh, sa part na to. Dito sa part na to may nagpapakitang bata. Yellow ko pala. Oh, yeah! Ang dami. So yun, no, nakita ko na yung pinagmukbangan ko. So lalabas na ako ng gate para makakain ng masarap na pagkain. Ano kaya mga pwedeng kainin? Ay, manok! May manok pala dito! Ay, Andok's pala to. <laughs> Andok's pala to. Grabe. Kaya pala may manok dito, Andok's pala. May Shakey's din pala doon, no? May Shakey's. Fruit soda. Dami. Ganda pala dito sa Calamba. Pagka November 1, parang piyesta. No, ang dami pagkain, lahat. Puro food stall, mga coffee, mga siomai. Ito yung mga kape dito sa Calamba. So, Anchor's Mobile Cafe. Yun. Shout out. Oh, yan. Oh. Diba? Presyo, ang presyo. Ayos. Okay.
Thank you.
Thank you. So yun, ang dami, kape, ano pa ba? Shawarma, ito yung shawarma, oh, shit. Ang sarap niyan. Oh, yan. Ito ay sisig.
Sisig po, sir.
Okay, sisig. Yan. Grabe. Parang gusto ko ng sisig, ah.
Okay. Siomai.
Siomai po, siomai.
Ito, mga siomai, ang dami.
Magic water.
Iyon. Magic water, parang tubig nga.
Very delicious. Yeah. Look at that.
Oh, siomai, bakit po ano, orange?
Beef.
Ah, beef.
Oh, pag ano, pork white.
Ah, okay.
Pag chicken yellow. Dynamite.
Ah, meron siyang ano, color coding.
Para alam namin.
Okay.
Sir, siya may-ari.
Ah, okay.
Koba.
Koba.
Ah, Koba.
Ah. Sige po, sige po. Salamat. Grabe ah. Ang dami talaga. Sobra.
Dami tao.
Grabe, ang daming tao. Ito pa oh. Akala mo hindi ka lang ba? Akala mo Manila eh. Manila North. Ah, akala mo North Cemetery. North Cemetery, pa North Cemetery. Cemetery pala, sorry. Tapos meron pang siopaw. Ito ang siopaw oh. Sarap. Oh. Siopaw. Grabe. Pag napunta ka dito sa ano, sa sementeryo, hindi hindi ka magugutom. Hindi hindi ka magugutom kasi alam mo, ang daming pagkain talaga. Plain. Ah, grabe. Magkano po yung siomai rice? Ay, 48 pala. Ubos na. Wala lang rice. Siomai na lang po. Ito po ang ano, pork. Bali tatlo lang po. 33 pesos po, no? Pwede pong videohan? Ang lalaki. Grabe, ang lalaki.
Sarap niyan. Sarap niyan. Sarap niyan.
Wow. Kita nyo, ang laki ng ano, siomai, oh, 33 pesos. Grabe, oh, laki. Ma'am, pwede po akong umupo? Ay, kanina po ba? Ang laki, ah. Ito pala.
Ito, timplahan niyo muna.
Titimplaan ko muna. Wala yata ako mambayad, ha? Sasama ko yung mambayad ko, ah. Tikman natin tong kay Koba. Magmukbang tayo dito. Magmukbang tayo kay Koba ng siomai. So, mukhang masarap at saka malaki. Sir, ano to? Ano? Homemade, oh.
Homemade kasi.
Homemade pala to. Sobra. So, titingnan natin kung masarap. Makikita nyo yung kanyang ano, flavor ay color coding. So, pagka meaty, plain, chicken, yellow, pag beef, red, pag dynamite, green. At meron kayong ano, tubig.
Mineral, right?
Apo, mineral po.
Dalawa lang, kuya.
Gano'n pong kalaki? Ah, wala. Sige po.
Uy, may maganda mukha.
Ang sarap, sir.
Talagang sa bahay.
Grabe, ang sarap.
Madami na ako na ano na
Grabe. Ang maganda pa dito, malaki na siya. 33 pesos lang. Ang sarap.
dito na kasi yung iba ang SRP niyan eh to 60. Pero sa Binondo binibenta nila yan around 22. Kasi may pwesto sa Binondo yung ano ko.
Ah, okay.
Yung bali naging ano ko na yung family friend na namin eh.
Oh,
Oh, naging
Laki, no?
sarap.
kumpare ko. 22 ang bentahan nila sa Binondo.
Ayan, chicken to.
Beef.
Beef, de, chicken yan.
Ang kagandahan sa kanila, ang kaibahan nila sa ano sa ibang mga nagtitinda, hindi sila naghaharina.
Ah, okay.
Kaya malambot yung ano. Kala mo di ba pag ano parang tinapay, di ba?
Ah,
Siya hindi tinapay. Bago, ang pinakasikreto nila diyan para mag-bind siya, sausage ang nilalagay.
Sarap.
Kaya pag medyo ano yung palate mo, maano mo na may pagkalasa sausage.
Ang sarap. Ito lang po ang ano nyo. Ito pala po yung ano, pwesto nyo.
Meron na kami sa Letran.
Ah, sa Letran. Dadayuhin ko to.
Doon sa ano, sa, di ba marami mga, yung bago dumating ko, di ba may mga street food.
Sa harapan ng Letran? Bago dumating.
So, hindi ko kami dito sa may kalye, ah. May pwesto ho talaga kami.
Okay.
Ito rin tarpaulin.
Bago dumating ng ano, first coffee?
Bali, bago dumating, left side kami, tatapat.
Bago dumating sa left side.
Nakita lang namin to dito sa may sementeryo. Meron silang stall dito.
Bakit meron ako isang pwesto doon? Ano ko eh. May mga ano, motor cart. Cart.
Tikman naman natin tong chicken.
Usually, pang-ulam na rin yan eh, dahil malalaki eh.
O nga eh.
Kumbaga, gusto makatipid ng mga tao.
Sabi ko nga, kung may rice pa nga eh, ako'y kakain pa eh.
Sarap yung pork.
Sarap.
Kain kayo, sige na, mag-serve ka. Anak ko, panganay, nasama namin sila para matuto.
Tama yan.
Halika, siomay tayo, siomay.
Wala ko nakaano ng ganitong lasa ha. Grabe, no? Puro karne, hindi siya, alam mo, hindi siya harina. Kung meron lang ano, kung meron lang kanin, ay, kakain talaga ako. Alam na? Ano to ah?
Din ka?
Kakain pa ako ng iba eh.
Jumbo siomai.
Kakain pa ako ng iba. Titikman natin lahat na nandito. Kung may pera pa. <laughs> Grabe. Sulit yung binayad ko. Alam niyo kung bakit talaga? 33 pesos lang. Sobrang sarap, sobrang laki. Kung meron pang rice sana, solid. Ang sarap. Anong oras na? Mag-aalas 10 na, ang dami pa rin tao dito sa sementeryo. Oh. Grabe, ang dami pa rin. Kala ko unti na ang tao dito kasi gabi na. Yung pala, mas marami. Kasi alam mo kung bakit? Walang pasok bukas kaya yung iba gustong-gustong magpuyat din dito sa sementeryo. Wow, ang dami pagkain.
Eh, nice one. Ano yung vlog eh?
Yay! Grabe oh. Sobrang dami pagkain dito. First time ko makita itong mga to. Lago! Yay! Hey! <laughs> Logong Lagalag.
Kaya pangalan? Ah, ako si Budoy.
<laughs> Gago. Meron pala silang ano, sayaw. Ayos! Ang galing!
But deliver us from evil.
Nice! Galing, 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 galing.
Ang galing, galing na performance nila. First time to. First time to dito sa ano. First time to. Oh, ito, ito, ito. Oh, oh. <laughs> Sorry! <laughs> Nawala ako eh. First time to dito sa ano, cemetery na meron silang performance. So, ang galing, galing. Okay. Ang galing ng kanilang ano, ginawang gimmick. So yun, no. Katatapos ko lang kumain ng siomai doon sa labas ng sementeryo. Kasi walang kanin, so kailangan ko ng suman. Naiwan na ako dito sa sementeryo. Ako na lang mag-isa. So ako lang din naman ang nag-set up nitong tent na to. Kaya ako din naman ang magdadala. So ako na yung mahuhuli. So kailangan ko lang ng carbohydrates. Ito, ang sarap oh. Suman. Kadalasan ito yung kinakain dito sa sementeryo. Sarap. Tapos ito pang isa. Lagay natin to. Magsusuman at kape tayo dito sa sementeryo naman. November 1 ngayon, di ba? So kailangan suman ang ikainin natin. Tagal ko nang hindi kumakain ng suman. Sobra. Sarap. Ah, tapos kape naman. Ito yung kape. Bango. Kapeng barako, oh. Nilagay namin dito sa Aqua Plus para mas yung init niya ma-preserve. Paano ba ito? Ngayon talaga ako nakakain ulit ng suman. After 2 years. Sarap. Grabe. Kita niyo yan, ha? Tamang-tama yung ano, yung kape. Kasi wala, itong kape na to walang asukal talaga, black coffee lang talaga. Tapos sasabayan mo ng ganitong suman, no? Ang sarap. Ano oras na? 11, alas 11 na, oh. Ang dami pa rin tao dito. Ang sarap talaga dito, grabe. Suman na to. Kinain ko kanina, siomai. <laughs> Ngayon, suman. Ano kaya, siopaw? Susunod? Yung mga bata yata ngayon, hindi na kumakain ng ganitong suman eh. Yung mga Gen Z na mga bata ngayon, hindi kumakain ng suman sigurado. Ang gusto nila, yung mga chichirya, yung mga fast food, yung mga noodles ng Korea, diba? Yung mga samyang, yung mga ganon. Yun yung mga kinakain nila. Eh ngayon, basta pag may suman talaga, adik na adik kaming mga bata nung batang 90s. Hinahabol-habol namin talaga to. Isang subo na lang to. Meron pa sana kaso late na. Kailangan ko na umuwi na rin naman. To, last shots. Up. Nag-ikot-ikot ako dito ngayon para ipakita ko sa inyo kung ano itsura nung pinagmukbangan ko dati at ngayong November 1. So nakikita, napansin niyo naman dun sa latest o dun sa dati kong pinagmukbangan na ang tahimik ng lugar. Tapos wala ka talagang makikitang ilaw kundi Ikaw lang at saka yung camera. So during the time na nagmumukbang ako, marami ako narinig, tapos napakalungkot ng place. Kung ikukumpara niyo yung November 1 at Araw ng Mga Patay, kita niyo naman na sobrang daming tao at masaya. Tapos nag-gathered pa yung mga pamilya na at doon sila nagkikita-kita. Parang isang big reunion ang nangyayari. Sa madaling sabi, no, Araw ng Mga Patay, eh, hindi lang para sa mga patay. Para din sa mga pamilya na nagkakaaway-away, ganon. At the same time, doon din sila nag-unite. So, makikita nyo talaga, ang dami nagtitinda, ang daming kumakain ng suman, ang daming nagkakape, ang daming tindahan, ang daming pagkain. Once na nandito kayo o dito sa sementeryo, makikita nyo yung buhay ng sementeryo kumpara dun sa pinamumukbangan namin na walang-walang ilaw, walang pamilya na nandoon tuwing gabi. Ngayong gabi na to, ng November 1, makikita nyo sobrang daming tao. Yun na lang, bye-bye!